Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Mayo 15, 2025. Sa araw na ito ng Mayo 15, ikaw ay inaanyayahan ng sansinukob na magsimula sa isang malalim na paglalakbay patungo sa pagninilay at masinsinang pagsisiyasat ng iyong sarili. Isa itong araw ng pagbubukas ng isipan at puso, isang sagradong sandali kung saan hinihikayat kang huminto sandali, lumingon sa iyong pinanggalingan, at tanungin ang iyong sarili, nasaan na ba ako ngayon sa landas na pinili ko? Ang ganitong mga tanong ay maaaring maglabas ng emosyon, alaala, o mga pangarap na matagal mo nang isinantabi. Sa halip na iwasan ang mga ito, yakapin mo sila. Ang pagsisiyasat ng iyong damdamin ay hindi kahinaan, kundi isang matapang na hakbang patungo sa personal na paglago. Ang araw na ito ay napakahalaga upang maisakatuparan ang mga pag-uusap na may lalim at kabuluhan, mga pag-uusap na hindi lamang nakakapagpalinaw ng kalooban, kundi pati na rin ng isipan. Maaring ito ay sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa isang malapit na kaibigan, isang guro, o maging sa iyong sariling journal. Ang mahalaga ay bukas ang iyong puso sa pagtanggap ng katotohanan, kahit ito'y masakit, mahirap, o hindi inaasahan. Sa mga sandaling ito ng katapatan, lumalabas ang tunay mong lakas. Pinapalalim nito ang iyong pagkaunawa sa sarili at binibigyang hugis ang mga susunod mong hakbang sa buhay. Sa ilalim ng enerhiya ng kalikasan, pinapagana ng sansinukob ang iyong kakayahang magsalita ng may kasiningan. Ang iyong mga ideya ay parang apoy na unti-unting lumalaganap, mainit, malinaw, at nakakahawa. Kapag hinayaan mong dumaloy ang iyong kaisipan, hindi mo lamang tinatahak ang mas malinaw na direksyon para sa iyong sarili, kundi nagiging ilaw ka rin sa iba. Maaring ito ay sa pagsulat, sa sining, sa musika, o sa isang simpleng pag-uusap. Ang iyong boses ngayon ay may lakas na makapagpabago ng pananaw ng iba, kaya't huwag mo itong ikubli. Ito rin ay isang paanyaya upang bigyan ng oras ang iyong sarili. Sa mundo na laging abala, bihira nating makamtan ang katahimikan. Ngunit sa katahimikan na ito, doon mo makikilala ang sarili mong boses, yung boses na natatabunan ng ingay ng mundo. Sa katahimikang ito, mararamdaman mong may mga bagay pala na matagal mo nang dinadala, mga tanong, mga pangarap, mga alinlangan. At sa pagharap mo sa mga ito, nagkakaroon ka ng lakas na hindi mo inaakala. Kaya't kahit simpleng pag-upo sa tabi ng bintana, paglalakad sa hardin, o tahimik na paghinga, gamitin mo ang araw na ito bilang alay sa iyong sariling pagkatao. Habang lumilipas ang mga oras ng araw, mapapansin mong tumitibay ang iyong pakiramdam sa sarili.
Ang iyong kamalayan ay nagiging mas matalas, mas mulat sa mga detalye ng buhay. Ang bawat sandali ay nagiging pagkakataon upang magtanong, matuto, at magpasya. Kaya't sa halip na matakot sa mga tanong na walang sagot, yakapin mo sila. Sapagkat sa proseso ng paghahanap ng kasagutan, natutuklasan mo ang iyong halaga. Hindi mo kailangang malaman ang lahat ng sagot ngayon. Ang mahalaga ay bukas ka sa posibilidad na matuto, magbago, at magmahal pa ng mas malalim. Ang mga maswerteng elemento para sa araw na ito ay maaaring maging gabay mo. Ang maswerteng kulay na maaaring magdala ng kalmado sa iyong damdamin ay mapusyaw na berde, isang kulay ng paghilom, balanse, at bagong simula. Ang maswerteng numero mo ay 11, 22, at 36. Ang mga bilang na ito ay sumasagisag sa pagkakahanay, kumpiyansa sa sarili, at malalim na karunungan. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang simpleng akto ng pagsusulat. Isulat mo ang iyong saloobin, ang iyong pangarap, o ang iyong mga tanong. Sa pagsusulat, binibigyang boses mo ang damdaming mahirap ilabas. Isa rin itong paraan upang makita ang iyong mga iniisip sa isang mas malinaw na anyo. Ang paalala ng araw na ito para sa iyo ay huwag mong maliitin ang lakas ng katahimikan at ang ganda ng mga simpleng bagay. Sa isang mundong laging naghahanap ng higit pa, ang tunay na ginto ay nasa mga bagay na tahimik, tapat at totoo. Bawat hakbang mo ngayon, kahit gaano man ito kaliit, ay may kahulugan. Bawat desisyon na ginagawa mo ay bahagi ng mas malaking larawan na tinatahi mo araw-araw. Sa pagtatapos ng araw, dalhin mo ang lahat ng natutunan mong pagmumuni-muni bilang gabay sa susunod mong yugto. Hindi mo kailangang tapusin ang lahat ngayon. Hindi mo kailangang malaman kung saan ka patungo. Ang mahalaga ay alam mong may saysay ang bawat sandali ng iyong paglalakbay. Magtiwala ka sa iyong puso, sa iyong katalinuhan, at sa iyong kakayahang muling magsimula kahit kailan. Ang araw na ito ay hindi lamang simpleng araw, isa itong paalala ng iyong kakayahang magmahal, magbago, at mamuhay ng may layunin. Naway maging makahulugan, tahimik, at punong-puno ng liwanag ang iyong araw. Patuloy kang gabayan ng iyong sariling liwanag habang nilalakbay mo ang kahulugan ng pagiging totoo sa sarili. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.